Nandito na kami.
Vlogs. Welcome to my guys.
Mag-hi ka at mag-ano ka.
Pa-shout out.
Shout out ka. Nandito kami sa firing range. Papasok kami dahil kami ay ngayon magpa-firing. Pero sa loob pa rin ito ng Clark, guys. Ayan. Welcome to my vlog. Saan bang dito, dito yung daanan eh. Wala naman ano, bakat dyan. Dito yung may mga bakat.
Sabi, malayo pa.
Malayo pa. Dapat pinasok pala natin yung motor eh. Walang hiya. Ba't pinatambay yung motor?
Kinuha mo yung susi mo?
Oo. Lalaki ng mga kahoy. Ang layo pa nga eh.
Ayun yung mga motor.
Ha?
Yan ba? Dito ba?
Ay, hindi. Dito. Dito yung putok ko. Nandito yung putok.
Ibig sabihin, malayo.
Dito. Malayo, bakit hindi natin na lang ipinasok yung motor?
Ayun ang gwardiya doon.
Loko si 59 ah. Pinalakad pa kami. Malayo oh. Kunin mo kaya yung motor.
<laughs> Ayun na lang. Ayun, naririnig mo?
Oo, nandyan oh. Naririnig ko yung putok. Ang lalaki ng mga kahoy. Tingnan nyo guys oh. Hindi ako nagkakamali, mga 300 years na ito. Ganito kalaking puno oh. Ba't dito banda? Di natin natanong ni ano ah. Hermono. Naglakad pa tayo. Malayo ata.
Balik tayo?
Tara. Makiangkas na lang kaya tayo.
<laughs> Tara.
Pinalakad nyo pa kami, sir. Layo-layo pala. Pwede pala ipasok yung motor. Naabutan pa tuloy tayo.
Ang tanong, saan ba?
Ang dami naman ng daan. May daan na naman dito, oh.
Yung echo kasi dito eh. Echo ng baril. Baka dun nga yun, sabi ko sa'yo.
May bakat ba ng... Wala naman. Ay, malayo to, par.
Doon yata, ayun.
Ay, hindi. Nandyan na. Malayo to. Ay, ito guys, naglalakad kami. Pambihira naman si 59. Malayo pala. Pinaiwan pa yung motor. Ayan na, naririnig namin yung putok.
Ikot pa tayo nito.
Malayo-layo yung lakad natin ah. Walang hiya naman talaga, oo.
Hindi, pinalagbok lang yata tayo tapos
Mamaya ka lang, 59. Pasensya na kung mapagsabihan kita. Kaya pala ipasok yung motor dito eh. Hindi mo pinapasok, pinalakad nyo pa kami. Walang hiya. Ito tuloy, puyat pa kami. Pinalakad pa. Lalo tuloy ako pinawisan.
Jacket pa no.
Ka-jacket pa naman ako. Nako.
Okay lang yan, exercise.
Andyan na sila oh. Ingay na. Papasok tayo sa gubat. Tingnan nyo guys.
Okay na sila, bumalik.
Pwede pala yung motor ipasok eh. Oh, ba yan? Maloko talaga si 59.
Ang layo-layo. Yan, ang lalaki ng mga kahoy guys. Dito ata nagsilipatan yung tatlong unggoy ah. Oo, andyan na.
Malayo pa.
Malayo pa. Oh. Naririnig nyo guys yung putok. Ayan oh. Oh.
Shotgun yun.
Shotgun yung isa.
Walang dyan. Nilakad talaga natin.
Tangina, baka pinalag lang tayo. Baka hindi tayo naintindihan ng ano. Hindi ko pa nadala yung panyulito ko. May kambing doon oh. Ah, uubusin din ang sawayan. Maya ka lang, 5'9". Di mo pala sinabi na pwede pala makapasok yung motor. Naiwan mo pa. Ito tuloy, pawis na pawis na ako. Wala na yung pulso natin. Hindi na ito tatama. Oh, yan.
Malayo pa.
Doon pa sa taas oh.
Tatawid pa tayo sa kabila ah.
Ha?
Kabilang bakod pa.
Hay, andun pa sa taas oh. Gago talaga.
Nagmura ka. <laughs> Paul. <laughs>
Nakakainis di maro.
Yan, mindless ka.
Nakarating na sana tayo. Ay, ano oh. Guardhouse.
Taas na ano.
Oo.
Walang akyatan. Yung sa poste. Mano-mano sa poste yung akyatan na. Oh. Yung walang hagdanan.
Ayan na.
May ano. Baka may ligaw na ba rito?
Naabutan pa tayo.
Okay lang yan, jogging.
Naririnig nyo guys yung putok. Palapit na kami. Kaso nakakadismaya lang guys dahil napalakad kami. Pwede palang dalhin yung motor dito. Pwede palang pumasok.
Layo pa yata ang ikutan. Ano pa?
Pagod.
Talaga, eh, no?
Clark Water. Ito guys na tangke, nakikita lang namin to doon. Ayun oh, doon sa may bila. Ayun doon. Pero ngayon ito, nakita ko na ng malapitan. Ayun.
Tapos na sila, oh.
Oo.
Pacific to.
Grabe init.
<laughs>
Oh. Nakita nyo guys, nandun sila oh. Tapos ka na?
Mabagal? Mabagal yung ano nila?
Naka-bullseye naman ako.
Ilan? Dalawa kay Soriano ah.
Yung 9 mm nagkukan. Naipit. Panay refill kasi yung bala.
Ah.
Yung shotgun, mabilis lang yung shotgun.
Pumutok na. Sabi, nasira yung shotgun.
Hindi, okay lang.
Okay. Okay. Oo. Ah, wala na yung pulso natin. Tumba na.
Wala yung utak ko, kamo. Pinagpawisan ako.
Pati yung antok. Nawala.
Okay lang yun, para gising na gising ka mamaya.
<laughs> Pwede palang ipasok yung motor. Grabe naman si 59. Sa bagay, baka hindi lang kami nagkaintindihan.
Parang tipid sa gas mo.
<laughs> Pero pagod. Kanya-kanya na lang tayo mamaya paglabas. Yung mga 59, no? Uwi na sila. Tapos na eh.
Galing pa kami ng duty panggabi. Grabe santol, daming bunga. Napabayaan lang. Ito. CF Moto. Okay na? Sir, morning. <laughs> Mag-hi kayo. Hindi nyo ba alam, sir, pinalakad pa kami. Pwede pala yung motor ipasok. <laughs> Andun.
Sino nagpalakad?
5'9".
Bakit?
Hindi lang siguro nagkaintindihan.
Nagkaintindihan?
Busy namin. Ah, sige. So, dalawang grupo kami, guys. Ayan, oh. Pero isang Golden Sun lang.
May ballpen kayo?
Ay.
May ballpen ka dyan?
Ay, sir, nandun sa bag. Naiwan ko. Hello, ma'am. Good morning. Admin namin, Ma'am Rio. Sir, good morning po.
Sir, morning, sir.
Ah, pangalan tsaka pirma.
Magsusulat na ako ng pangalan at pirma.
Vlog ka? Oh. Ito ang bala mo.
So, dalawang shotgun.
Shotgun, 10 9 mm.
10 bullet na 9 mm. Ito yung gagamitin ko. Pipila na ako, sir.
Doon ka pumila sa may.
Saan? Dito yung pila ko. Andun sila.
Mamaya, wala na.
Up.
Kanina, hindi na nandun.
Morning. Nandito na kami.
Vlog. Welcome to my guys.
Oh, Mag-hi ka at mag-ano ka.
Pa-shout out.
Shout out ka.
Shout out po.
Shout out pala sa lahat ng Annapolis
Annapolis.
Agency, lalo na sa mga 59 at sa amin mga operation manager. So guys, hanggang dito lang muna, guys. Ayan yung target, guys, oh. So bye bye. Next video na lang, guys.